Good morning guys, nandito tayo ngayon sa upholstery shop, ano. Gagawin natin itong bubungan ng sidecar. Ayan. Nabalot na natin ng plastic to, ano. Saka nalagyan na rin natin ng goma. Ayan guys. Yung goma na yan guys, fan belt yan sa mga sasakyan. So dyan natin itak yung ano, yung trapal. Diyan siya nakataker guys. Unang gagawin natin guys, tatabasin muna natin tong trapal. Ayan, para masalang na dun sa makina para matahi. Ito na guys, piniprepare na ni Boss Edgar yung makina niya para matahi na itong trapal natin, ano. So ito pala guys, itong natahi na, ano, nasa laylayan to guys ng bubong. Parang tsanipa para lalagyan ng design to guys. Ayan na, nalagyan na ng design ni Boss Edgar, ano, para gumanda naman itong design ng bubungan ng sidecar natin.
So ayan na guys, na naka-prepare na yung frame natin, ano. So ayan, dito natin yan ikakabit yung laylayan na tinatay ni Boss Edgar. Diyan natin itaker yan guys. Ayan, sa mga gilid na yan. Yan, itatak natin yan. Tataker natin yan para dumikit siya, no. Saka ito pala yung ginagamit nating tacker guys. Pressurized yan guys, kaya napakalakas niyan. Hangin ang nagda-drive sa kanya. Ayan, heavy duty yan guys. Tsaka ito pala yung mga bala ng tacker guys. Ayan. So 100 rounds pala yung ganyang kahaba. Ito na guys, ang proseso ng pag-upholstery ng bubungan ng sidecar guys ay una kinakabit itong sa laylayan niya, yung kumbaga sa bubong ng bahay ay yung tsanipa niya. Yan ang unang ikinakabit guys. So ayan na guys, tapos na yung laylayan niya, no? Pulido ang pagayari. Ayan. So isusunod natin yung cover niya rito. Ayan, yung pinaka-kesame niya. Ay isusunod natin.
Ito guys, ikabit na natin yung unang cover niya, no. Ito yung pinaka-kesame niya guys. Kung nakikita nyo guys, pabaliktad yung pagkabit at ang yung kulay niya ay nasa ilalim. So, ang purpose niyan guys ay para dun mo sa ilalim makikita yung pinakakulay dahil kesame siya. Pwede nyo naman lagyan guys ng ibang kulay yan kung ano yung gusto nyo. Ayan. Ito guys, may mga sample kami ng design, ano. Kung gusto nyo magpagawa guys, nandito lang yung pwesto namin sa rancho. Pwede kayo mamili ng kulay guys kung anong gusto nyo. Pwede kayo magpa-customize. Hanapin nyo lang yung Edsel Dre Paint Center guys. Nandito lang yan sa kanto ng Rancho, San Jose del Monte City, Bulacan. Ayan. Edsel Dre Paint Center. Pero nag-upholstery din kami guys. Ayan na guys, ikakabit na natin yung pinaka-cover niya sa ibabaw, ano. Ayan. Yan ang pinaka final cover niya sa ibabaw guys, kulay itim. Ayan guys, dyan nakakasa yung bala ng tacker. 100 rounds yun guys, yung ganun kahaba.
Ito na yung sunod natin guys, yung cover niya dyan. Pinaka-lining niya yan paikot. Yung purpose niyan guys, para matakpan yung bala ng tacker, para maitago guys. Ayan na guys, naka-fit up na siya guys, ano. So, ayan yung purpose niyan guys, para maitago itong bala ng tacker. Tapos siya itataker din natin dito sa loob na yan. Ayan. Dito natin itataker sa loob na yan para may ikukuberan din siya. Kung nakikita nyo guys, ayan. Ayan sa loob natin na itinaker yan, ano. Ayan. Nasa loob siya guys. Ayan na siya guys. Ayan, ano, nakikita nyo nasa loob. At maikukubli din siya ng lining na yun.
Ito guys, pang finishing touches niya, no, yung shoe tacks. Ayan. Para siguradong walang kawala. Ayan. Tsaka dagdag design din guys. Para gumanda lalo itong bubungan ng tricycle natin, ano. Ayan. Dito naka sentro yan guys para maganda tingnan. Ayan. So ito na guys, nayari na natin tong bubungan ng sidecar, ano. Ayan, tingnan yung pagkayari guys, pulidong pulido. Ito palang sinasabi ko kanina guys, yung sa kesame niya. Ayan, ang ganda ng kulay, oh. Kulay blue. Yun, pwede nyo po ilagyan niya kung anong gusto nyong kulay guys. Pwede kayo makapamili kung anong kulay gusto nyong ilagay dyan sa kesame na yan. Sana guys, nakakuha kayo ng idea kung paano mag-upholstery ng bubungan ng sidecar.